Sila ay nagtiwala at bumili ng lupa, no, sa isang real estate developer. At ito ay dahil sa naghulog sila at nagbayad ng lupa na inaakala nila na pagka nabayaran na nila ng buo ay magiging sa kanila na.
Opo.
Sa awa ng Diyos. Ano nangyari?
Bale po yung naabil po namin lupa na wala naman po pala talagang lupa na ina, binibenta po sila.
Wala. Walang lupa.
Opo, wala po.
Pero pinakitaan kayo ng lugar. Tama ba?
Um, yung pinakita po nilang lugar, labas lang po yun ng yung parang yung vicinity po sa parang bukana lang po ng ano yun.
Mm-hmm.
Pero hindi po talaga totally kanila po yung lupa.
Okay. Hindi pala sa kanila. So ito, may pinapakita tayo, no, para sa mga nakikinig sa radyo, um, sa T V, sa video, makikita ninyo, merong plot of land. Hindi pa siya developed, grassy area pa siya, pero mukhang ito ang ginamit ng uh, Belardo Real Estate Corporation para maengganyo kayo. Saan nyo naman nahanap yung mga sales agent nito? Paano nyo natuntunan naman ito?
Um, yung sa akin po kasi, pumunta po talaga ako sa office po nila.
Mm-mm. Bakit mo alam na may opisina sila? May mga nakapaskil ba na ano?
Yung may, kat-, may katrabaho po kasi ako na kumuha ng lupa nila.
Ah, okay.
Naengganyo po akong kumuha. Mm.
Okay. So, same area ang inoffer?
Yes po.
Okay. Sa, sa inyo naman, sa iba, paano nyo po na-discover itong real estate property na ito?
Bale po sa Facebook.
Okay. So, social media.
Opo.
Okay. Specific ba na nakalagay kung ano yung address at paano kayo na, ano, maengganyo?
Ah, nakalagay po dun yung address kasi po nakakuha po ako ng lupa, naengganyo po akong kumuha kasi po mura eh.
Mm. Mm.
Napakamura po. Tapos ah, eight years to pay.
Eight years to pay.
Opo, kaya mababa po yung ano yung ah, monthly po.
Yung monthly. Okay. Ipagpalagay na natin, eight years to pay. Gaano kalaki naman ang lupa na, na nabili nyo? Kunwari, ikaw sir, ilang square meters?
Ah, una po kasi binibenta nila fifty square meter.
fifty square meters.
Tapos na ano po nila na maliit po yun. So ginawa nilang one hundred.
Mm. one hundred. Sa inyo naman, sir?
Opo.
Ah, two hundred square meter.
two hundred kaagad. Pwede ko bang tanungin yung mga nasa likod ko?
Ako, ganun din po nung una, fifty, na ginawa naming one hundred.
one hundred. Sa inyo, ma'am?
three hundred po.
Ah, three hundred kaagad.
Sa fifty po, then pinalipat kami kasi hindi na po available yung nakuha namin. So, ginawang one hundred square meter.
one hundred. Sa inyo, ma'am?
one hundred fifty square meters.
one hundred fifty. Okay, sige. So, more or less, meron talagang nakatoka, kumbaga, sa inyo. Bago ninyo ginawa yung transaksyon, nakipagkita kayo sa mga ahente.
Yes po.
Tama? Tripping kayo. So, dinala kayo doon sa lugar.
Sa labas lang po, na dinala po kami sa sinatawag po nilang right of way. Tapos tinuturo lang po nila kung gaano kalaki, kung anong itsura ng lupa hanggang ma- madedevelop daw po yun.
Okay. Kailan itong transaksyon na ito nangyari? Ilang? Iba-iba. So, merong isang taon. Ah, may twenty twenty. Sino pinaka... So, pandemic ito.
Yes, ma'am.
twenty twenty, twenty twenty-one, twenty nineteen pa. O kasi eight years to pay, eh, di ba? twenty nineteen. Ah, meron bang twenty twenty-three, twenty twenty-four? Wala na. May mga kasulatan. Sa iyo, may contract to sell ka. Okay, so kaya ako tinatanong ito kasi gusto natin ma-establish kung anong level ng transaksyon ah, sila umabot. Kasi like for example, ito, kay ma'am, meron talagang contract to sell and this one is for two hundred square meters. So, ayan ha, may nakalagay dito two hundred and then ang suma total ng babayaran is six hundred thousand. Attorney Jory Sampior. Magandang hapon po, Attorney.
Yes, magandang hapon po, ma'am.
Yes, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo at gusto lang po namin bigyan linaw at saka bigyan rin po ng pagkakataon ng grupo ninyo para sagutin po yung paratang nitong ating mga ah, complainants na allegedly they have been paying and most of them fully paid na ba? Hindi pa. Okay, so partial payment po ng parcel of land pero wala naman po pala yung property. Ano po ang maisasagot po ninyo dito sa kanilang mga claim?
Uh, I think that is uh, entire, hindi naman entirely true ang allegations nila, no?
Okay?
Uh, there are there are uh, also, like for example, uh, properties of my clients that are already prepared for ano no for the distribution of the said land for development for those people who paid.
Mm.
I am not uh, privy with the previous transactions, Panyera, before, no, because I was only engaged recently.
Mm-hmm.
So all the necessary papers under the new uh, management, we tried to put it in already proper context. So that's why I do not know these people, no, because there are people who lodged their complaint already before the Sangguniang Bayan uh, of Silang, and we were able to discuss the same with the officials there, what to do, to forge an agreement for those who want to refund.
Ah. Oo.
We will be uh, facing them, we will be uh, cooperating with them, and then they will just go to the office, so on and so forth.
Okay. So,
So I just do not know these people.
okay. Sir, o sige. Sandali lang sir ha, attorney.
Okay.
Tanungin ko lang, kayo ba ay nakapagreklamo na? Kasama ba kayo ng grupong yun? Yung iba sa inyo? Yes. Kasama kayo. Ah, okay. So, Attorney Sampior, yes, sila po ay part of that group.
Yes po.
May napirmahan kayo na kasulatan?
Wala po.
Okay, pero wala pa, itong grupo po na ito, wala pang napirmahan na kasulatan. Would, mm-mm.
That is why, but that is why Panyera, because based on our uh, meetings with the Sangguniang Bayan, uh, the Sangguniang Bayan, of course, no, uh, made as possible na we can talk with these uh, complainants.
Oo. Mm-mm.
So that is why we're waiting for them naman to go to the office and then at the same time uh, makes an agreement, uh, sign with the office so that the refund would be also handled properly.
Yes. Okay, sir.
Because I do understand these are voluminous of uh, claims, no?
Yes. Yes. Oo.
So that is why, so that is why I I I, I do not know how uh, uh, why they are again uh, going to Tulfo And we are just waiting for the agreement to be forged by them.
Okay. Okay.
Kasi nagkausap na nga sa sanggunian eh.
Sandali lang. Let Sige, let's give them an opportunity, sir. Kung meron na pala kayong ah, pagkakataon na ah, ito ay inilahad ninyo at pinarating sa sanggunian, ah, ano po ang hinihintay ninyo natin ngayon from the sanggunian, if ever? Sir, sige, Sir Julius?
Sa sanggunian po kasi nag-usap po ng ang sanggunian po ay gustong malaman yung ko- kopya ng bawat nagre-refund, saka magkano po, pati yung bawas po.
Mm-mm. Okay. Oo. Mm-mm.
Nagpunta po ako sa Sangguniang Bayan ng Silang, ano po, hindi po sila nag-comply dun sa ganong usapin po.
Mm-mm. Sino ang hindi nag-comply?
Si A A Bilardo po.
Okay. Ah, kung hindi nag-comply ah, si Belardo, hin, ah, I think ang hinihintay dito is kayo ba ay ah, nagpresenta na ng inyong mga dokumento sa sanggunian? Kasi mas maganda yata, Shari, tayo ay tun...
Ay, hindi, hindi po. Kasi ganito po.
Oo.
Kami po kasi, yung nag-refund na po kami.
Okay.
May, may agreement na kami for refund. Ang, kay, ang problema lang po kasi, yung iba po kasi twenty twenty-eight pa nila bibigyan ng refund or twenty twenty-seven.
Mm.
Tapos kami po ngayon na schedule, kagaya ko po, twenty twenty-four po yung schedule ko, hindi po nila ako binibigyan ng refund.
Mm. Mm-mm.
Kahit magpunta man ako sa office nila, hindi po, sabihin po nila wala pong funds.
Okay.
Ganun po yung ano nila. Hanggang sa, ano po,
Ayun. Sandali ha. Ito. Um, Attorney Sampior, ah, ito pala sila, may iba na due na yung refund pero hindi po nabibigyan.
I do not know. I cannot also agree with that totally, no, because I, I was not able also to talk to my client.
Okay.
But if there is already an agreement between them, I told them, eh, I gave my number to them, that if ever that they go to the to the office as per the agreement na mayroon na silang schedule of payments, call me that so that I could immediately call the attention of the management and give them the refund.
Okay.
Eh wala naman pong tumatawag sa akin.
Okay. Sige. Si Attorney Sampior ba yung kausap ninyo, yung nandung nandoon sa Sanggunian? Siya ba yung naging representative doon?
yes po. Yes po, attorney.
Okay. So, bakit hindi kayo nagpunta kay Attorney Sampior? Or nagpunta ba kayo?
Nasa province po si Attorney Sampion, nasa Antique po.
Sabi ko sa kanila, because I gave my number.
Mm. Okay.
If there is already an agreement between them and my client, then they have already their due uh, upon the schedule. Then they, I, I told them to call me uh, so that if they're in the office, they can get their refund. Th- That's my ano eh.
Immediately, sir?
Y- yes, kasi may, may
Immediately, makukuha nila kasi tutulungan po sila ng ano, wanted sa radyo. Pupunta na sila dyan bukas. Ipapakita na nila.
wala namang problema po. Kaya kaya kaya, kaya nga sabi ko because I'm not privy to the ano no to the schedule of the payment.
Wait, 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 sir. How how can you not be privy to the schedule if you were the one present in the meeting in the Sanggunian of Silang?
Mm.
Kayo po ba ang nandun, Attorney Sampior?
Actually, ma'am, no? Yeah, yeah, yeah. Actually, ma'am, the agreement that they're saying sa sa ano sa Sanggunian, there was no agreement yet.
Oh. Mm-mm.
In principle, we said to them that we will make refund to them, but forge uh, forge first an agreement with my client. So yun ang ang sinasabi ko, kung mayroon na ba silang pinirmahan, na pinirmahan ng client ko with with
Okay. Sandal. Ito sir, meron sir. Ito sir, merong schedule of uh, payment na, of refund. Ah, yung isa nito, partial, may five thousand na.
mm,
Ah, refund installment dated August nine, twenty twenty-two pa.
mm,
Oh.
mm,
Ah, may refund coordinator sila, si Michelle Arang. Arong. Tama ba?
mm, mm.
Arang. So, meron na. And payment should have been made. Ito, January. Tapos February, March, April, May, June, ah, July. Ah, tinatanggap ninyo ito na ganito katagal ang payment? Ah,
Wala na po kaming magawa po eh kasi
Wala po kasing pondo eh.
walang iluluwa.
Sasabihin po nila na wala silang fund. So mag-aantay po kami.
Okay. Okay.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Attorney Sampior, itong lahat ng nandito ngayon, they are in possession of a refund installment uh, document that indicates their name, kung anong phase ang bibilhin nila, kung anong cadastral survey number, and then yung refund amount.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay? There is also a contact number. I am assuming na itong refund installment na ito, hindi lang hawak ng mga um, mga bumili. Attorney Sampior, it is incumbent on the owner to also have a copy of this. Hindi pwedeng pinamudmud lang niya yung <laughs> installment document tapos siya walang kopya, di ba?
Ex- exactly.
Yes.
Exactly, meron. We have we have in the office. That is why nga, ang sabi ko nga dyan, ma'am, for those people who called me up the last time, as far as I recalled it, nabigyan naman sila.
Okay. Mm-mm.
Nabigyan naman sila. That is why nga sabi ko, if they go to the office na may schedule of payment sila, call me so that I could address it if ever.
Okay.
So sa yun naman ang sa akin because as a lawyer, no, I wanted it naman na maayos.
Okay. Okay.
Okay?
Sir, ako, ako naman, you are holding the portfolio of the real estate company, di ba?
Yes, ma'am.
I think it's incumbent, I believe it's incumbent on the real estate company to also set their records in order.
Yes, ma'am.
Kasi, ibabangga ninyo ito sa kung ano yung records ninyo na nandyan, di ba?
Exactly.
And to make sure that the funds will be available whether or not, okay, whether or not on time na manghingi nung refund nila itong mga nakapagbayad na.
Exactly, exactly.
I believe it is very unfair to have to make the payers or the buyers be responsible for all that. Kawawa naman po sila. Matagal na po silang bayad. Pumapayag na nga sila, nabayaran sila in installment, tapos pahirapan pa. Huwag naman po. Bigyan naman po natin sila ng kaukulan na halaga.
Actually, ma'am, y- yes, ma'am. That that is what that that is what the, yeah, yeah. That is the problem that I'm trying to address.
Siyempre, lahat naman tayo gusto nating bayaran kasi hindi naman yan, sabi nga natin, hindi naman yan binayaran nila one time din. So kami na we're trying, instead of closing the company, we're trying to to ano no to refund as much possible para to Yes, ma'am.
Question lang, sir. Question lang, sir. Did the company at the time they were selling this have the necessary documentation to actually be selling the land? Or should this be something that the N B I should look into? Kasi doon na po tayo papunta nun.
Actually, ma'am, I'm I, I cannot I cannot answer that categorically because I was just recently engaged.
Okay.
But at this point in time, if you ask the the necessary documents, they were already documented.
In Okay.
In fact, they have already permits, and the only uh, the only remaining documents that I think to be submitted and to be complied by the client is from the D S U D.
Sir. Okay.
And definitely, we're working on it already.
Pag tinatanggap po natin ang isang kaso ng isang kumpanya, hindi po ba, hindi natin pwedeng sabihin na ngayon lang ako na-engage. Dapat po, sir, alam na natin lahat ng mga nangyari para may full disclosure.
Kung kailan lang naman ang lalapit sa inyo ang kliyente nyo, doon naman kayo magkakaroon lang din ng, ano, ng pagkakataon para malaman.
Kailan po ba kayo, kailan po kayo ano, kailan po kayo na-engage, sir?
Actually, that was only last year, I think, last year.
Sige, pagbibigyan, pagbibigyan ko kayo, sir, hindi ako masyadong magiging demanding.
So that is why immediate, that, that,
Pero kung last year pa, sir, may sufficient time na po tayo, sir.
oh, but salamat naman at, at paging fair naman.
Ganito na lang, sir, tutulungan namin yung mga lahat na nandito kasi it looks like all of their documents are in order. But we will also refer this para po for full ano lang, transparency and disclosure, we will also refer this sa ating N B I kasi ipapasok po ito ng estafa kung hindi talaga uh, magkakaroon ng uh, pag, uh, ano, pagtugon ng pangangailangan kasi nagkakaroon na ng compromise. But if in the first place there have been violations um, incurred by the said company, uh, dapat lang po siguro na harapin ng uh, makatotohanan ito ng mga may-ari or kung sino man po ang bumili ng kumpanya. 'Di ba? So, Sherry,
Oh, wa- walang problema doon, walang problema doon, ma'am. Ang akin lang doon is uh, you give the company a chance na there is that agreement that to be complied because definitely lahat naman to hindi naman sila tinatakbuhan nga, ibig sabihin uh,
From D S U D.
pero sir, kung walang kung walang license to sell in the first place, medyo alanganin na tayo dun, ha?
ina
But in any case, that's all subject to investigation and proper documentation and of course, due process. Uh, pero ito lang kasi, I am assuming na hindi lang itong mga nandito sa studio ang nagkaroon uh, ng problema or apektado uh, dito sa mga transaksyon na ito.
Yes po.
And considering that some of them had actually been paying uh, since five years and even during the time siguro na pandemic, uh, walang mintis, ano, kasi ano eh, um, kailangan bayaran eh, di ba? Ako meron kasi akong rule dyan, Shari, eh. Pagka refund, dapat agad-agad kasi nandoon na yung pera eh. Na, na, naibigay na yung pera eh.
Yes po.
Hindi I, kumbaga parang i- hindi mo rin dapat napahibain na parang limang taon nyo binayaran, limang taon din kayo i-refund. Ah. Ay, bakit may bawas? Ay, may ten percent?
Tama po bang bawas? Tama po bang bawasan kami ng certain different percentage per person, per buyer?
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. May administrative fee? Ay, ay, ay.
Opo, na kinakaltas.
Ano kayang basis nito?
Sila po ay nag-a-accept pa ng mga buyers.
Ha? Nagbebenta pa?
Sila po ay still ongoing ngayon ng kanilang office.
Nagpunta po kami dito last November pa po and then nag, inano kami sa D S U D.
Oo. Mm-mm. Ah, kasi naimbestigahan na ito.
Yes po. And then sabi ni D S U D, pumunta kami na accessor office ng Silang.
Okay. Mm-mm.
Nalaman po namin na yung lupa po namin na binenta sa amin is hindi rin po sa kanila.
Mm-hmm. Baka hindi pa alam ni Attorney Sampier ito, bigyan natin sa kanya. Oo.
Yun po. Yung sinasabi po ni attorney, ngayon lang po yan.
Tulungan na natin siya. Mm-mm.
Yung part, yung part lang po ng Belardo lang po yung ano nila.
Oo.
Pero yung sa amin, hindi po talaga sa kanila.
Hindi. Okay. Attorney Hazel, magandang hapon po sa iyo, ma'am.
Magandang hapon po.
Yes. Paano po ba ito?
<laughs>
Kasi, uh, well, it looks like, um, well, ako, ang titingnan ko dito, it's estafa because there is a sale of, there's a transaction which apparently the seller is unable to comply with, uh, knowing fully well na wala pa sa kanya yung authority or yung title to, to sell the said property. Um, ma'am, I'm sure this is also not the first na umabot na sa inyo, but uh, how can we help po itong mga complainants who pumayag na nga sila na magkaroon sana ng compromise agreement, but still medyo pahirapan po ng konti Mm-mm. ang pagbabalik ng pera nila.
Yes, attorney, from based po dun sa limited na nadinig ko, uh, it would seem nga na it can fall under estafa.
Mm-mm. Yes, ma'am. Mm-mm.
And kung, pero uh, from what I heard, um, they're forging an agreement, tama po?
Yes, yes, oo.
So if they're willing to push through with the agreement, then pagbigyan muna natin sila, and then if it bogs down, then papuntahin nyo na lang po dito sa opisina with the necessary documents na meron sila, and then we will help them to file a case for estafa na lang po.
Okay. Gusto ko sana na maano ito yung mai, for, for the record, no? Um, we assist them with the N B I para alam nila yung options mm-hmm.
Aha.
nila. Para kumbaga ang tawag natin dyan ay uh, with full disclosure at saka may discernment and uh, well-informed ang magiging decision ninyo. Alam naman natin na mahirap kumita ng pera and at the end of the day, um, Attorney Hazel, ang gusto rin lang naman talaga rin ng mga uh, bumili, eh, maibalik sa kanila yung hard-earned money nila. Di bali na na yung uh, ilang taon nila itong pinaghirapan, buwan-buwan, you know, na in, inaano mo yung sarili mo, binabudget mo talaga para may itatabi ka lang na pambayad sa lupa. Uh, pero, ayun na nga, uh, sa kasamaang palad, ganito pa ang nangyari. I believe rin, uh, Attorney Hazel, what is important is we put a stop, if at all, totoo, na meron pang pagbebenta na nangyayari Sa hindi naman existent. Ganito, sa N B I na tayo para makasiguro tayo na lahat ng mga transaksyon will be properly evaluated and you will be apprised, no, of the options. And for what it's worth, para mapaimbestigahan na rin natin any ongoing transactions that should not be done. Okay? So, ganun na lang muna. Ganun muna tayo.
Mhm.
At uh, tutulungan natin si Attorney Jory Sampior. Yan.
Samahan na lang po natin, attorney, para po maasistehan po kayo.
<laughs> Lagot ka sa asawa mo.
Isa-schedule po namin yung pagpunta po ninyo ng N B I po.
Mm-mm. Mm. At sana si Attorney Jory Sampior mismo ang maka-attend doon sa meeting with the N B I.
Yes. Apo.
Okay?
Sige po.
Maraming salamat po, Attorney Jory Sampior, ang legal counsel ng Arturo Belardo Real Estate.
Yes, ma'am. My pleasure too.
Okay. Sige.
Salamat po. And gayon din po kay Attorney Hazel Rojas, syempre, ah, ang Assistant, Assistant Regional Director po ng N B I.
Mm-mm. Yes.
Salamat po. Mga ma'am and sir, kausapin po namin kayo ha at uh, schedule po namin yung pagpunta po natin ng N B I.
Mabuhay po kayo.
Thank you po. Magandang hapon.
Maraming salamat po.
Thank you. Thank you.